Silky. Kainin mo yan. Ayan, o yan, ayan. Ayan, ayan. Tinakbo, tinakbo, tinakbo. Hoy! Dito, binibidyo ko ba yan? Wala niya. Tayo po'y nakapatay ng isang ahas habang tayo'y naglalaba. Ayan, oh. Ayan. Tayo po ang gumagawa ng labahin ngayon dahil si Missus ay nag-deliver ng kanyang ukay. Ayan. Ayan, pero sa aking gulat ay may ahas na lumabas dito. Ayan. Ayan, maliit pa lang siya pero hindi ko alam kung may nanay pa to. Ayan, oh. Patay na. Oh, gumagalaw pa. Gumagalaw pa. Hmm. Gumagalaw pa siya. Oh, gumagalaw-galaw pa siya. Oh. Oh, buhay pa yata. Tingnan natin kung buhay pa. Buhay pa nga, oh. Oh, oh, oh. Gumagalaw pa. Oh. Ayan, oh, nagalaw pa siya, oh. Anong klase kayang ahas to? Makamandag kaya to? Nako. Delikado. Walang ginagawa to mga pusa rito eh. Dapat nanguhuli ng ahas to mga to eh. Oh, yan oh, gumagalaw pa siya oh. Gumagalaw, gumagalaw pa, gumagalaw pa siya. Buhay pa siya. Hmm. Nako. Delikado to. Maraming ahas pala rito. Oh, kasi dito po yung aming bakuran, no? Hanggang doon po, dating ano po yan, dating bukid. Ayan, dito po sa kabila eh. Diyan, bukid po yan. Yan. Sa bandar yan. Yan, bukid po yan. Yan. Kaya siguro may mga napapadpad na ahas. Naway makita lahat to ng mga pusa at hindi tayo makagat. Ayun oh. Ayan oh, ayan, ayan, ayan. Ayan, ewan ko bakit gumagalaw-galaw pa siya. Hmm. Tama naman na yung ulo niya. Oh, oh. Oh. Hmm. Nung isang araw daw mayroong ahas. Ahas bahay. Nakita nila. Nasa tuktok ng bahay. Ako, napakadelikado nito. Naway walang mga ano to, venom. No? Huli na kayo mga manok. Kainin nyo. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Sige, dito na lamang po. Itutuloy na natin ang ating labahan. Nakagat na niya, oh. Tinutuktok na niya. Ayan na, ayan na. Ayan na, sige, kainin mo. Silky. Kainin mo yan. Ayan, oh, ayan, ayan. Ayan, ayan, tinakbo, tinakbo, tinakbo. Hoy! Dito, binibidyo ko ba yan? Wala niya.